Hi mga ka-viewers, so nakita gyud ninyo nga akong anak is gihilantan na siya diring dapita.
Ya, wala ko.
So luoy kay siya lantawon, no. So ang iyang hilanat is medyo taas-taas gyud siya. So ako pod diring dapita is natunok pod ko sa lansang. So perti ka sakit kaayo akong akong tiil. So natunok diay ko sa numero tres nga lansang, perti jud siyang sakita. Unya pagkahuman nihubag pa jud ni akong tiil. So ingon ani, so ang akoang anak is thirty-eight point eight ang iyahang hilanat. So grabe gyud ang pagsubok sa Ginoo sa amoa karon nga bulan. So uh, di lang gyud ta mawad-an og paglaom, naa man gyud mga pagsubok nga moabot sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, pero dili lang ta mawad-an og paglaom kay di man ta tagaan sa Ginoo og pagsubok nga dili nato malampasan. So diring dapita is gipanugnaw jud ko, no, kay sakit jud kay akong tiil ba diring dapita o. So nagdugo-dugo pa gyud na siya, wala pa gyud na nako nahugasi kay tungod sa kasakit gyud kaayo, dili siya mahikap, perti gyud kasakit. So kana naghikap-hikap ko, so akong kamot pud ay na nabayulit na siya kay nadukdukan na siya sa lansang kay nagdukduk-dukduk tag lansang. So nakita ninyo niya nahubag na jud ang akong tiil, perti jud ning sakita, di gyud ko katunob ani sa yuta. So perti ka sakit. Ug ako pong anak intawon diring dapita, ako pa'y nag-atiman sa iyaha kay gihilantan gyud siya kay akong bana naa poy uh, nagsakit pud siya. So grabe gyud ang mga pagsubok diring dapita, no. So ang Ginoo gyud maghatag sa ato gihapon og kaayuhan sa atong mga sakit. So diring dapita is nakita ninyo nga ang akong tiil is na wala na ang hubag. So July twenty-three na ni siya. Nakita niyo na wala-wala na ang hubag. So diring dapita July twenty-six. So mao na ni porma sa ato ang tunok. So naayo-ayo na gyud siya. So human na pod ko nagpa-inject og anti-tetanus. So daghan kayong salamat sa inyong uh, mga comment nga nasa Facebook nga kailangan magpa anti-tetanus daw ko. So daghan kaayong salamat sa inyo ha. Og diring dapita nakita gyud ninyo nga naayo na gyud kaayo ang akong tiil, wala na sakit, makatunob na ko sa yuta. Nya na dili na pod hubag. Og diri pong dapita nakita ninyo nga akong anak naayo na sad siya. So naga-M L na pod siya, no. So daghang salamat sa inyong support.